Ayan, ganito po ang paghuli namin. Meron po tayong net na panghuli sa kanila. Ang tuturukan po natin ng ivermectin at saka vitamin B complex. Magandang araw po. At ngayon pong araw na to, iwawalay na natin itong anak ni Christina sa kanya. Kailan ba dapat hiwalay yung mga biik sa kanyang inahin? Alam niyo po ba, sa aming practice dito, ang pagwawalay po namin ay 30 days mula nung ipinanganak. At ginagawa po natin, ang kailangan po natin gawin ay ganito. Una, ilipat yung mga biik sa malinis na kulungan. Kamukha nito, na-disinfect kahapon ito. Na-disinfect natin kahapon to para nga ilipat natin ngayon yung mga bagong biik. Tingnan po natin ang kondisyon ng ating mga biik. At kung kinakailangan pong purgain dahil nga meron tayong na sintomas na nakita, yung isa po ay parang meron ng galis. Ibig sabihin, kinakailangan na po natin ng purgahin dahil baka meron tong parasites na sa kanyang katawan. So, ito po ang dapat natin gawin. Panatilihing malinis sa unang araw at sa isang linggo ng pagkawalay ng ating mga biik para po hindi po sila magtae. At ang mga baboy po naman natin na to, itong sa atin naman po, pang-pitong araw mula nung pinanganak, pinractice na po natin na bigyan ng commercial feeds. Yung pong booster feeds ang sinasabi. Ngayon, ang pagkawalay, dapat marunong na silang kumain talaga. Yung malakas na silang kumain. Ayan po ang kanilang ina, si Christina. Yan po, nilabas na po namin dito sa kanyang paanakan. Ito noon ay na-disinfect natin. Ito yung dito sila lumaki this December 3 nung ipinanganak. Ngayon ay January 3. Kaya ngayon po tayo magwawalay ng biik. Mas malaki po yung mga biik niya dahil nga ito anim nung pinanganak. Ngayon yung isa namatay, tapos namatay pala yung dalawa, yung isa namatay dahil nga sa mali nung pinanganak. Ngayon naman yung ikalawa dahil namatay dahil sa pagkapon namin. Mayroon po siyang luslos at lumabas yung bituka. Yun po ang pagkakamali namin, di po namin naagapan kaya po siya namatay at lumabas yung bituka nung aming siyang kinapon. Ngayon po, ang yung iwawalay natin, mag-i-inject po tayo ng ivermectin at saka vitamin B complex. Ang dosage po na gagamitin natin ay sa B-complex po ay 1 ml at saka sa ating ivermectin, lalagyan po natin lang kahit na 0.3 to 0.5 ml lang man po ang ituturok natin sa kanila. Ang gaganda ng mga biik ni Christina. So tamang-tama yung pagwalay natin. Mapinong mapino yung balahibo nila, maliban lang na meron silang parang galis yung isa. Kaya kailangan na po natin silang turukan ng ivermectin. Ayan, ganito po ang paghuli namin. Meron po tayong net na panghuli sa kanila. Ang tuturukan po natin ng ivermectin at saka vitamin B complex. Ito po yung sinasabi kong parang galis. Kaya ang kinakailangan, turukan na po natin sila ng ivermectin para matanggal ang mga pantal-pantal na parang kagat ng lamok o parang galis. Ang pag-inject po ng ivermectin ay dito sa balat. Dito po kami nag-i-inject. Dito sa subcutaneous injection po, kung tawagin. Dito po namin tinuturok. Dito sa ilalim ng kanyang legs, malapit sa tiyan. Sa balat lamang po. Itong pang-apat na to ay ating titimbangin para malaman natin yung kanilang timbang nung ating silang iwalay. Titimbangin natin po itong panghuli na to, itong pang-apat. Timbangin natin itong pang-apat na biik para malaman natin kung ilan yung timbang.
Meron tayong baskula rito. So, yan, titimbangan natin. Ibaba mo yung ano mo. Yan, ilan siya?
Ano?
Hindi.
Pito.
Yan,
Pito.
7 kilos. Yan ang timbang niya ngayon winalay natin. 7 kilos po ang timbang niya ngayon. Ayan, tapos na po natin silang mailipat dito sa bagong kulungan nila na na-disinfect na natin to kahapon. At sinabay na natin ang pagpapurga at pagtuturok ng vitamin sa kanila. Ang kailangan po kasi ay suriin natin maigi kapag nagwawalay po tayo ng mga biik. At tingnan natin ang kanilang kalusugan. Ito, ang napansin natin, meron na silang parang kagat ng lamok na parang gales. Kaya tinurukan po natin ng ivermectin. Sabay na rin, pampurga na rin yon. At saka dahil winalay na natin sila, nilagyan na rin, binigyan na rin natin sila ng B-complex. So, ang ipapakain na natin sa kanila ngayon ay commercial feeds. Bibigyan po natin sila ng starter dahil ang starter po ay yung ay nung una pala nilagyan natin ng booster feeds nung mula 7 araw hanggang sa pagwalay. Ito ay gradually paunti-unti natin silang i-mix yung pagkain nila hanggang sa maging starter. Ngayon naman po, ang sinabi ko sa inyo, ito po ay aming practice. Hindi ko po nire-recommenda. Meron po kasing iba, pagkawalay, hindi muna sila nagpupurga. Kung minsan nagpapalipas pa sila ng 5 araw, sa linggo. Depende po sa lusog at laki ng ating mga biik. Yung po napansin ko dito sa atin, kaya ko po sila pinurga, malalaki naman sila, na timbang po natin yung isa, meron pong 7 kilo. Okay na po laki sa mga native na ganito, isang buwan ng gulang. So kaya po ganun ang ginawa ko sa ngayon. Ngayon, pagkatapos ng mga maalis sa kanilang dating kulungan kung saan sila ngayon ay ginagawa na natin na linisin ulit itong kulungan nitong paanakan para magamit ulit. Ang unang-una natin gagawin, tanggalin ang lahat ng ipa at magdi-disinfect muli. I-disinfect natin to para sa susunod na manganganak, dito rin natin siya ilalagay. So ngayon, yung inahin na si Christina, ayun, nandun na. So maya-maya, hahanapin yung mga anak niyan. Kaya ngayon, yun, busy pa siya. Nagkukutkot sa bagong ipa na nilagay natin kahapon. So hanggang dito na lamang po at happy farming po sa inyong lahat.